Hello guys, isang magandang magandang uh, umaga po sa inyo at sa magandang araw sa inyo mga boss at mga amo. Gusto nyo bang matutunan ng simpleng pagkabit ng mga outlet at utility box? Tara po, let's go. Panoorin nyo lang po itong aking ginagawa. Siyempre po, ang una po ay sinsilin muna natin yung ating paglalagay ng utility box. At siyempre po, hindi pwedeng mawala ang intro muna tayo mga boss.
Ay, ito nga po pala ang ating ginagawa ngayon, ano? Ang paglalagay ng utility box para po sa ating electrical, ano? Ganito po ang lagay, paglagay ng ating electric ng utility box, ano? Ito po ay binili natin sampung piso ang isa. Dahil kapag sa hardware ka po bumili, masyadong mahal, ano? Ayan. Dahil kaya po malaki po ang ating binutas dahil dalawa pong utility box, ano. Ayan. Tapos isa po dito at lalagyan po natin ng duktong na flexible hose. Ito po ang ating ilalagay, ano. Ayan. Ang mapapansin nyo po, ano, nakabit na. Ito po, ito po ay dito ilalagay natin yung isang live. Dito naman po yung isang live papunta sa taas at saka sa mga apat na gusto mong ilagay, ilagay na wire, kung ilang wire. Halimbawa po, katulad nito ay ay dalawang utility box. Pwede ka po maglagay ng three gang switch dyan, no? Dito three gang switch. Anim na wire ang ilalagay nyo para sa isang switch. Tapos meron ka pong isang live. Tapos ang ating flexible hose, ito po ay pag may dumaan ditong live, pwede nyo pong idaan dito, papasok, papalabas dito sa isang utility box, ano. Tapos yung tatlong wire dito naman ilabas dito sa kabila, sa baba, ano, para lumabas din dito sa utility box na to, no. Tapos maiwan po rin dito, dito yung tatlong wire. Ayan po yung kahalagahan nito, no. Kaya po tayo naglagay ng ganito. Ayan, ngayon sisementuhan naman po natin siya, no. At ito naman po yung isa na ginagawa rin natin yun nasa labas, ano.
Siyempre, bago nyo po ilagay yon, itong ating utility box, bubuksan nyo po muna yung ibabaw, no? Dahil may nakaabang ng wire doon. Yan, gaya ng ginawa natin, ano? Tapos isimentuhan po natin yun, ano? Ganyan lang po ang gagawin natin. Sementuhan muna natin bago isalpak yan, ano? Tandaan nyo po, ha, yung sinabi ko sa inyo kanina. Dito po ay may lala-, lalabas natin ng flexible hose pataas. Para sa switch po ito, maglalabas kayo ng isang live lang, isang live. Para po do sa, kung ang halimbawa, ang wire nyo po ay color coding. Kung wala naman kayong pang color coding, puro itim ang gagamitin nyo, talupan nyo na lang po yung isa na live, tandaan nyo po yun. Doon po sa taas kasi ang splice niya, ano. Sa susunod po, ipapakita ko sa inyo yung pag-wiring, ano. Ito po ngayon ang ating ginagawa, electrical. Ngayon naman po ay magkakabit tayo ng wire dito sa ating utility box, ano, para po sa ating outlet. Ito yung ating wire na D twelve. Sukat po nito para sa outlet ay three point five, ano. three point five po kailangan natin para sa outlet. Yung makapal, ano, yung P D, Phelps Dodge. Ayusin mo natin. Papakita ko lang sa inyo kung paano natin ikabit to. Yung ating utility ay flexible hose ay walang alambre, no? Hindi natin inabangan ng alambre. Para mabilis siya isuot, manggagaling sa itaas pababa, ano. Ah, pakita ko po sa inyo.
Kaya rin po yung flexible hose niya. Yan, diyan natin susuot, ano. Tapos yung dulo po ay tupiin natin, ano. Gamit ang ating dalawang.
Ayan, nakita nyo po, lumabas na siya dito, no. Ngayon, sungkitin natin siya. Ayan. Bali, konti lang po kailangan natin ilabas, ano. Ayan. Pag sa outlet po, dalawang wire lang, ano. Kapag katulad naman itong, ito, ito po ay isang switch at isang outlet, ano. Ang gagawin po natin dito, ilalabas natin dito isang katorse at dalawang di dose, ano. Yan, ang mangyari kasi ito, isang switch at isang outlet, ano. Pwedeng dalawang switch to at isang outlet, ano. Kaya kung kung ito po ay tatlong, dal, tatlong, dalawang switch, isang outlet, kailangan po ilabas yung wire dito ay apat, ano. Para sa live at saka dal-, dalawa doon sa switch, saka dalawa doon sa live, ano. Tapos yung jumper na lang yung isa sa live doon nung pinaka-switch natin, ano. Sa sunod po ipapakita ko sa inyo kung paano gawain. Ito muna po tayo.
Ano pa naman ito? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Itong outlet, basic lang po ito, madali lang dahil lagi po itong dalawa.
Hindi mo alam ba? Kami bibili na ako. Tara, may bibili na ako. Sausage. Mabilisan mo ah. Ako pa, Paul!
Ito ay second hand lang po, ano, pero pwede pa natin gamitin doon. Siyempre, una po yung gagawin, babalatan nyo muna to, no. Kabilaan yan, tapos ilalagay natin dito. Lalagyan natin ng panjumper. Babaklasin natin itong panjumper dahil ito ay nauna, ay yung dati na second hand na. Papalitan po natin siya.
Ayan, titignan natin kung ito ay uubra pa, no. Sasaksak po natin itong ating tinalupan kanina. Ayan, ano. Bali, kabilaan po yan, ano. Saksak natin dito, yung isa saksak dito, kaya pwede naman dito. Ayan, nakasaksak na po, ano. Magkahiwalay sila. Dito na lang natin isinaksak, kabilaan. Ngayon, para magkakuryente po itong dalawa, para magkaroon siya ng power, magja-jumper po tayo doon, kabilaan, ano. Kailangan natin ng apat na pang jumper, apat na wire na maliliit. Tayo ay may ginawa na, no. Ito. Ito yung dati, lininis lang natin. Dahil ito ay may kuryente na, yung una, dito naman tayo tatap. Yan, masaksak na dyan. Ikutin natin yan. Sasaksak naman natin dito sa pangalawang butas.
Ah. Dito naman natin ilagay para kitang-kita siya. Ayan. Ayan, nakita nyo, nakasaksak na. Tapos para ito makasupply din, kuha tayo doon. Pasa natin dito sa pangatlong butas. Bali ito ay three gang switch, ano? Ay three gang outlet. Ayan, kasaksak na. Lulupiin natin para may pasok natin dito.
Ano? Oo.
Ayaw. Masyadong maiksi. Lagyan natin itong medyo mahaba. Yan. Balas meron na, no? Ngayon, ito naman kabila ang lalagyan natin.
Gumawa tayo ng isang wire para sa pag-supply. Masyadong maiksi yung isa. Pag masyadong maiksi, pwede natin palitan. Ayan na. Isa pa, kuha pa tayo isa, ano. Ayan na, nakatusok na. Dito naman pupunta natin. Hmm. Kapag kaalanganin po kayo, yung katulad dito wire, medyo maliit, pwede, pwede nyo pong palitan yan. Para sigurado kayong hindi mabubunot yung ating wire na ilinagay. Yan. Ready na po natin yan ikabit dito.
Wala. Baboy. Hindi na siya pumasok. May pa ang patapampers ko doon. Wala. Siya. Saan? Ah, saan?
Meron kaya ko. At saka meron ako contact sa teacher niya.
Ano, birthday niya, ano?
May.
Ah, ito na.
Talaga.
Saan? Ay, yung mga ano niya, klase niya.
Siyempre, linisin muna natin yung mga ano.
Ano naman, basta birth certificate, ang notebook niya, isang ano lang, dalawa.
Ah.
Tapos isang t-shirt na puti. Ano pasok niya lang? Lunes, Huwebes, Biyernes.
Tatlong araw lang. Bawat araw.
Tatlong oras lang.
Oo, tatlong oras lang.
Wala namang babayaran. Tinanong ko eh.
Siyempre, mga baon.
Baon niya.
Bayad pa rin yun. O, baon, baon. Siyempre, magmerienda yan doon. Pamasahe. Eh, yung ano, yung, yung nag-usap, nagpunta kayo sa motor ni niya sa bayan.
Hmm.
Anong proseso ng paghuhulog niya?
Sinabi ko sa kanya, kailangan daw laan lang daw.
Ha?
Hindi pwede sa loob.
Oo, nga, ibig sabihin, ano?
Ito yung ating tornilyo. Hanap tayo ng medyo mas maliit ano kaysa kanina. Subukan natin to.
Kami, nahirapan din kami nila Lorna. Eh, hindi, ewan ko lang mamaya, hindi pa sigurado. Ang Gcash. Mahirap magyaman Gcash.
Yan, umubra na.
Maya. Kailangan marami kang ano, kausap na ano. Ikaw, may Maya ka na din, ah.
Ginagawa na ko yung ano ko. Mag-S M.
Ano, G? Ayos na.
Kailan ka naman kasi?
Ah, ayos na.
Ang Gcash ko, dalawa na.
Sabi niya, okay.
Ha?
Okay, sir. Pangalan na ano, yung middle name na ng ni Vanessa. Ni Vanessa.
Ikaw may birthday.
Vanessa, ano?
Ano bang petsa ngayon?
Middle name. Nasa na rin.
Yan, gaya niyan, kumuha yan. Halimbawa,
Siya siya bukas. Dapat ngayon eh.
halimbawa C C I, sixteen. Halimbawa, na-aprobahan siya ng twenty-one or twenty-two,
Yan, ayos na po.
Hindi, bukas eh, yan.
na-aprobahan niya.
Bukas.
Hindi ko, sabi, twenty-two.
Bukas ng araw.
Okay.
Ito yung mga luma nating outlet lang, ano.
Sa linggo.
Dahil yung, halimbawa, birthday niya, aprobahan niya, twenty-two.
Kinabit lang uli natin. Yan.
Kailangan, maghuhulog ka niyan.
Ayos na po siya. Bali, splice na lang po sa taas, ano.
February twenty-one, makahulog ka na, o kaya twenty-two din Mo, walang pera.
Ayan, splice na lang natin sa taas para Mapagana natin, lalagyan na lang doon sa breaker. Tapos na po siya, no. Ayan.
Eh, sa'yo, hindi nga ka pwede kasi ikaw, pwede, pwede asawa mo.
Ganyan lang po kadali ang paggawa ng ano, three gang outlet. Ayan, natapos na natin, ano. Ah, balik!
Dito.
In-splice muna natin doon sa taas. Pansamantala, ito ay kinabit lang natin muna sa wire, ano. Kaya kung makikita niya, ayan yung wire. Para matesting lang natin kung buo itong ating outlet na second hand, ano. Ito po ay dati nating outlet sa pinagbaklasan sa bahay. Ngayon po, tetestingin na natin.
Sexy naman.
Yan, gumagana na, oh. Yan, may outlet na tayo. Ah, di ba? Sa simpleng outlet lang, ganun lang kadali ang paggawa. Approve.